So ayan mga idol, yan. So ayan mga idol, yan, bali nandito na tayo mga idol sa spot nating pamanaan. Bali dito na rin tayo mga idol nag-intro. Yan, bali yung spot natin mga idol na pamanaan ay sako pa rin to mga idol ng barangay namin dito sa Barangay Punta Maria, Borongan City. Yan, bali dito tayo mga idol bababa. Yan, dito tayo. Ito mga idol yung tangduan kung tawagin dito sa amin. Ayan. Bali solo dive pala tayo ngayon mga idol. Kasi hindi pa gumagaling yung tinga ni Idol John. Kaya solo muna tayo. At yung i-vlog mo daw muna ni Idol John ay yung pang ano muna ng alimango, panghuli. Kasi di pa siya makasisid. Kaya tayo mauna ngayon yung mamamana. At muli natin mga idol susubukan yung mga spot na tinuro sa atin ni Idol John. Muli natin pupuntahan at sana makadilensya tayo at makahuli tayo dun sa mga spot ni Idol John kung sakaling may mga laman man. Yan, bali ito na pala yung mga gamit natin. Yan. Ito yung goggles natin, may ano, may Colgate. Ito kasi mga idol yung mabisa na ano, pampalinaw. Ayan. So ayun mga idol, bali abang-abang na lang kung anong mahuli natin. Sana makadilensya tayo at maging safe yung ating dive ngayon. Tara.
At dito mga idol, ito mga idol yung spot na kadalasan na nakita natin ng ilak kaya binalik-balikan natin ito. At dito mga idol ay may nakita tayong ilak na nasa loob ng biak kaya ito na lang muna yung ating tinarget at pinag-abangan natin. Dito mga idol, nang papanain na sana natin yung ilak ay mabilis yung kanyang paglangoy kaya di natin napana.
Yan, ilak mga idol. Silent din natin mga idol ako na ng video kasi pagkala ko lumayo na sila. At ang dubuga ko sa biyak mga idol ay nakita ko sa mga idol na palabas, kaya yan, uh, tinira natin. Salamat naman natin tinamaan natin. Kaso lang di nakabigko na natin ang video sa pagpana. Pero okay na rin at nahuli pa rin natin mga idol yung ilak. Yan, thank you Lord. Unang huli natin ilak. Salamat.
At dito mga idol, surahan na bayrongon yung kita, kaso distansyado pa sa atin kaya inabangan muna natin. Nang makakuha na tayo ng saktong distansya mga idol ay tinira na natin.
Salamat tinamaan natin. Surahan na bayarungon. Masarap ito mga idol na pangihaw. Hindi tumagos yung ating siwa. Yan. Pero salamat pa rin at na-secure natin yung isda mga idol. Thank you Lord.
At dito mga idol, may nakita tayong igat.
Yes, sayang nakatanggal mga idol yung igat. Kaya agad ko na din hinila mga idol yung ating ano. Yan, nakatanggalan lang siya ng, ng laman. Kagad ko, kagad ko na hinila kasi baka makapasok pa doon sa loob. Delikado yung bala ng ating pana, baka bumali. Sayang.
At dito mga idol, labahita yung ating target na isda. At nagpili lang tayo dito ng malaki sa kanila at nang makapili na tayo ay tinira na natin.
Labahita. Ayos na ito mga idol na pangulam. Bali ito pala mga idol yung labahita na hindi lumalaki. Hindi gaano lumalaki. Di tulad ng ibang labahita na umabot sila ng isang kilo ito. Okay na to, ganito na yung uh, laki nila. Ayos na, nakadagdag na tayo mga idol sa ating huli. Labahita. Salamat.
Dito mga idol, may nakita tayong mga labahita. At ito rin mga idol yung klase ng labahita na lumalaki. Distansyado pa sila sa akin mga idol at inabang ko muna. At nang makakuha na ako mga idol ng saktong distansya ay tinira ko na.
Labahita. Bali ito mga idol yung labahita na lumalaki. Na nahuli na rin ako ng ganito na lagpas ng isang kilo. Salamat, naka dagdag na tayo sa ating huli. Labahita.
At dito mga idol, labahita yung ating tinarget na isda. At pasensya na din kayo mga idol sa ating camera kung medyo blurred kasi nagmumoist na yung ating case.
Labahita. Ayos na dito mga idol na pagdagdag sa ating huli. Pang-ulam mga idol. Salamat.
At dito mga idol, may hinahanap ako na ilak na pumasok sa biak kasi ito yung klase ng ilak na hindi talaga, kaya hinahanap-hanap ko lang dito. At dito nga mga idol ang pagdungan ko ay nakita ko yung ilak, yung kaso di natin napana kasi medyo mabilis yung kanyang pagdaan. At dito mga idol, ito yung spot na tinuro sa atin ni Idol John. Lagi natin to mga idol sinisisid pag namamana tayo. Walang laman mga idol yung biak kaya nag-resurface na. Pupunta lang tayo sa ibang spot na tinuro sa atin ni Idol John. At dito mga idol, isa rin to sa spot na tinuro sa atin ni Idol John kaya binalik-balikan natin ito. At wala tayo mga idol nakita sa biak kaya nag-resurface na lang ulit tayo at pupunta lang tayo sa ibang spot na tinuro sa atin ni Idol John. At dito mga idol ay may nakita akong triggerfish na pumasok sa butas kaya dali-dali na akong hinanap ko na yung triggerfish. At dito mga idol ang pagdungaw ko sa butas ay nakita ko yung ngipin niya kaya pinana ko na.
Triggerfish. Salamat tinawa natin mga idol. Pasensya na kung di nakaklaro mga idol dun sa ating pagpada. Kasi nasa loob siya ng butas. Salamat. Ayos na ito mga idol na pangulam. Oh, inihaw mga idol. Thank you Lord. Salamat.
Thank you.
At sa ating dito mga idol ay may nakita tayong Big Eye Emperor o bulagdatan. Kaya nagtago muna tayo dito mga idol sa biak kasi ito mga idol yung mabisang teknik para mahuli natin yung Big Eye Emperor. At dito mga idol lumalapit ay Emperor, yung kaso malakas pala yung agos ng tubig sa biak na ito kaya hindi natin napana yung Big Eye Emperor.
<laughs> Palpak! Palpak yung pinapasokan natin na butas. Hinihigop tayo. Hindi natin madali yung ano, yung bigay ng Emperor. Lumalapit sana kaso nahigop tayo ng ano, ng agos ng tubig.
At dito mga idol ay muli tayong sisisid sa biak na ito at muli tayong nagbabaka sakali na makahanap ng isda at makapana tayo. Kaso walang laman yung biak mga idol kaya nag-resurface na lang tayo at babawi lang tayo sa ibang ibang spot na ating pupuntahan. At dito mga idol, lapu-lapu yung ating target na isda. Kaso nang panain na natin mga idol ay hindi natin tinamaan.
<laughs> Sayang.
At dito mga idol, nandito na tayo sa paboritong spot ni Idol John. At madalas din natin ito mga idol makitaan ng malaki isda. Kaso lang, hindi natin napapana. At dito mga idol ay dahan-dahan lang tayo sa paglapit sa biak at iwasan rin natin na makagawa ng ingay para kung sakaling yung biak para hindi mabulabog yung mga isda.
At wala tayong nakitang isda mga idol, kaya nag-resurface lang tayo.
So ayan, walang laman. Baka susunod na lang na susunod natin pagbalik dito mga idol, may laman na yung spot na ito. Ah, ito yung unang beses na pinuntahan natin yung paboriting spot ni Idol Jun na walang laman. Baka ano, nabulabog na kasi may mga espiro tayo na pumunta dito. Ah, tatlo sila. Apat pala, apat sila. So, apat na piraso ng mga ano, espiro natin. Ayan, bali, punta lang tayo dyan sa may bahura at saka uwi na tayo pag, ayan, yan yung last spot natin. Tara. So ayan mga idol, yan bali ito na yung huling spot natin sa ating pamana ngayon. Sisirin natin kung may laman. Wala na namang laman. Pero okay lang yan. Basta kauwi lang tayo ng safe. So ayan mga idol, yan bali uwi na tayo. Bali abang-abang lang tayo mga idol doon sa bahay para kiluhin natin yung mga huli natin kung umabot ng ilang kilo.
Ayos na din at makakaulam na din tayo sa mga huli natin.
Yan, bali ito lahat mga idol yung mga huli natin. Uh, pasensya na din kung hindi natin na videohan lahat yung mga napana natin. Kasi di rin minsan natin na ano yung mga isda. Minsan sumusulpot lang kaya pinapana lang natin. Ganitong ilak. At itong karamihan sa mga ano natin, surahan. Ayan. Ayos na din, mga dalawang, dalawang kilo, kilo na rin yung mga huli natin. Bali ulamin lang natin to. Baka makabinta tayo ng isang kilo dito kasi may mga labahita naman tayo na ilang piraso at ilang surahan. So ayan mga idol, yan, bali abang-abang lang tayo sa bahay para kiluhin natin yung mga huli natin. Yan, bali low tide pa lang ngayon pero uwi na tayo. Tara. So ayan mga idol, yan bali dito na tayo mga idol sa bahay. Yan bali ito na mga idol yung mga huli ko. Yan. Ayan. Yan, bali yung may trigger fish tayo at yan, ilang piraso yung surahan natin na bayarungon. Bali masarap to mga idol na pang-ihaw at isang ilak, at ito yung tabas kung tawagin dito sa amin mga idol. Yan, bali kiluhin na natin lahat kung umabot ng ilang kilo. Ayan. Yan. two and three fourth. Ayos na. Bali makakabinta siguro tayo dito ng isang kilo. Yan, isang kilo yung maibenta natin at yung iba, yung one and three fourth yan, pangulam na natin. Bali malaking biyaya na yan mga idol at malilibre naman tayo sa ulam. Ayan. So ayan mga idol, bali abang-abang lang tayo sa dulo ng ating video at may shoutout tayo.
So ayan mga idol, yung bali mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Wally Pantanusa from San Manuel, Pangasinan. Shoutout kay Kapana T V Adventures. Shoutout sa Planada at Bacarisas Group ng ng Panga Carigaya Leyte. Yan, shoutout sa inyong lahat idol. Shoutout kay Samuel B at sa asawa niya na si Vicky Tijones at sa mga anak niya na si Roel, Jemuel, Jonah at Sheila Tijones ng Barangay La Paz, Makati City. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa, at sa De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shoutout kay Rudy Diladia at ng Diladia family ng La Union.
Shoutout kay Sam Hortalisa. Shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Chad Summers from Bohol. Shoutout kay Kuya North T V from Cabuyao, Laguna. Shoutout kay Mamali Arago. Shoutout kay Fury Ira Arnil. Shoutout kay Jun Carlon. Shoutout kay Uncle Sammy T V. Shoutout kay Dan Charles Nibril. Shoutout sa Di San Jose Family ng Caluya, Antique. At sa ibang mga idol na hindi tayo natin masasabi dito sa ating video, sa ating shoutout yan, ilalagay ko lang mga idol sa screen kaya paabang na lang mga idol yan. Shoutout kay Jun T V Vlog. Shoutout kay Kasisi George T V. Shoutout kay Rinan Fishing Adventure. Shoutout kay Rafi Spear Fishing. Shoutout kay Father and Son Fishing T V. Shoutout kay J Adventure. Shoutout kay Kabugsay T V. Shoutout kay M J Eric T V from Palawan. Shoutout kay Marix Mixta Vlog watching from Bohol. Shoutout kay Arman Longhair T V. Shoutout kay A A T V and Adventures. Shoutout kay Din Espero Mix T V. Shoutout kay Jibs T V. Shoutout kay My Star T V Vlog. Shoutout kay Mercado Boys Vlog. Shoutout kay The Tribal T V. Shoutout kay Johnny Fishing T V. Shoutout kay Uncle Sammy T V. Shoutout kay Atilik Vlogs. Shoutout kay Bus Alan T V. Shoutout kay Kimaris T V. Shoutout kay Rimay Mix T V. Shoutout kay Pubring Mandaragat T V. So ayan mga idol, bali yung hindi natin masasabi dito sa ating shoutout, hindi natin ma ano yung magpa-shoutout yan. Ilalagay lang natin sa screen na uh, paabang-abang lang mga idol yan. Habang tayo nagsasalita ngayon mga idol yan, ilalagay ko na dito sa screen na uh, yan, paabang na lang. Yan, bali ito muna mo yung mga shoutout natin mga idol sa ating video na ito. At sa ibang gustong magpa-shoutout mga idol yan, mag-comment lang kayo dito sa comment section at isa-shoutout ko kayo mga idol sa sunod nating na-upload na video. Yan. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.